Hello mga friends! <laughs> Nandito na naman ako. At syempre, katulad ng dati, may dala akong bagong kwento para sa inyo. Ang kwento ko ngayon ay Ang Multo sa Balon ng Bahay ni Rizal. Saan mang lugar sa daigdig ay may mga tradisyonal na kwentong kinagigiliwan o kinatatakutan ng mga lokal na mamamayan. Ang mga kwentong ito, kung minsan ay totoong naganap. Merong ibang may bahid na katotohanan. At meron ding likhang isip lamang. Tinatawag itong urban legends o kwentong bayan. Hindi na iba ang bahay ni Rizal sa Calamba. May matandang kwento tungkol dito na nagsasabing tuwing madilim ang gabi at umaambon-ambon, sa balon ng bahay ni Rizal, sa ibaba ng azotea kung saan nandoroon ang salukan ng tubig, ay may lumalabas na multo. Multo ng isang pari na nakabitin sa lubid. <laughs> Ang kwentong ito ay nagsimula noong taong isang libo walong daan siyamnapu at lima, kung kailan tinaas ng mga prailing Dominikano na nagmay-may-ari ng Hacienda de Calamba ang buwis sa lupa. Maraming prominenteng mamamayan ng Calamba ang inkilino o umuupa ng lupa sa mga prailing Kastila, kasama ang ama ni Rizal at kanyang kapatid na si Paciano. Ang pagtataas ng buwis ng lupa ng mga praile ay hindi abot kaya ng mga inkilino at marami ang hindi nakabayad hanggang sa umabot ang usapin sa husgado. Itinuring ang pagtataas na hindi abot kayang buwis na isang panggigipit. Tinalakay ito ng panulat ni Rizal sa kanyang mga propaganda at naging paksa sa dalawa niyang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ikinabahala din ng pamahalaang Kastila ang usaping ito na inaalaala nilang maaaring pagsimulan ng isang rebolusyon. Nagkataon naman na noong Agosto dalawampu't lima, taong isang libo walong daan at walumpu at lima, pinasok ng bapor de giyera ng mga Aleman ang isla ng Yap sa archipelago ng Carolina sa Pasipiko na teritoryong sinasakupan ng pamahalaang Kastila. Itinayo ng mga Aleman ang kanilang bandila sa isla sapagkat malapit ito sa Pilipinas, lumikha ito ng malaking pangamba sa mga opisyal ng pamahalaang Kastila.
Maaari itong pagsimulan ng isang digmaan at isusunod na nilang sakupin ang Pilipinas. Sapagkat si Rizal ay nag-aral ng ophthalmolohiya sa Alemanya, kung tawagin siya sa Calamba ay Doktor Aleman. At ang kaibigan niyang matalik na si Ferdinand Blumentritt ay isang Aleman, pinagbintangan si Rizal na ito ay kanyang kagagawan. May kumalat pang balita na isang araw ng Pasko, si Rizal ay umakyat sa burol ng Lecheria, nagtalumpati ng laban sa pamahalaang Kastila at nagtayo ng bandilang Aleman dito. Inisip ng mga praileng Kastila na pakanaan ni Rizal ang lahat ng ito ay susugurin ng mga Aleman ng Pilipinas sa pamumuno ni Rizal at aagawin ang lupa ng mga praile upang ipamahagi sa mga taga-Kalamba. Nahati ang mga taga-Kalamba. Ang mga pabor sa mga praile ay tinawag na Partido Praile. At ang mga tagahanga naman ni Rizal ay tinawag na Partido Aleman. Isang araw, nagdiwang ang ama ni Rizal na si Don Francisco ng kanyang kaarawan. Nagkaroon ng salo-salo at maraming dumating na mga panauhin ng mga prominenteng mamamayan ng Calamba na karamihan ay mga ingkilino sa asyenda. Meron ding mga praileng Kastila. Dahil sa mainit na usapin ang inaakalang pananakop ng mga Aleman at ang hidwaan ng mga praileng Dominikano, naging bulong-bulungan ito sa pagdiriwang. Dahil sa hati nga sa dalawang grupo ang mga taga-Kalamba, ang mga tataga Partido Praile ay nagtipon sa salas ng tahanan at ang iba naman, ang Partido Aleman, ay nandoroon sa azotea. Isang paring Dominikano ang nagkunwaring magpapahangin sa azotea upang subukan at makinig sa usapan ng mga Partido Aleman. Dahan-dahan siyang lumapit sa malapit sa salukan ng tubig sa itaas ng balon. At sapagkat madilim, ang pari ay nadupilas at nahulog. Nanguyabit siya sa lubid na nakatali sa isang timba na panalok ng tubig. Subalit pumilipit ito sa kanyang leeg at siya ay nabigti. Namatay ang pari, kasama ang paghihinalang ang pari ay hindi nadupilas, kundi sadyang itinulak ng isang kasama ng Partido Aleman. Hindi napatunayan ang bintang na sadyang itinulak ang pari. Ngunit mula noon, sa tuwing sasapit ang madilim na gabi, ay lumalabas ang multo ng isang paring nakabitin ng leeg sa lubid.
Hehe, mga friends, sarado ang bahay ni Rizal sa gabi. Huwag na ninyong pagpilitan na pumunta roon, lalo na kung umaambon-ambon. Hehe. Dito, mga friends, nagtatapos ang kwento ko. Ang aking kwento tungkol sa multo sa balon ng bahay ni Rizal. Hanggang sa muli! Bye-bye.